Hi everyone! Ayan po, mag-grocery po kami. Kasama ko ang aking mga bulinggits na makukulit. Antay namin si Papa namin dito kasi inaayos niya pa yung car. Ayan guys, o tingnan nyo oh. Yung mga dahon, magpapalit na siya. Ayan, kasi magwi-winter na naman. Naglalaglagan na yung kanilang mga dahon. So, ayan oh. Ayan, ganda 'di ba? Magpapalit na kasi. Ha?
어제 내 거 장난감 저기 정리 못했다.
Hindi siya masyadong malamig ngayon guys. Kaya ayan, yung pinasuot ko kay Warang. Pogi naman ang bulanggoy ko. Ayan oh, simula na naman magkakalbo na naman yung mga puno. Ayan, okay na. Nalinis na ng papa namin. Along ng ate niya yung kapatid niya. Kasi nilalamig daw siya. Amo go na?
뒤에 아빠 잠바를 덮어 그럼 무릎에.
그럴까?
어.
<laughs> Ginawa nilang kumot yung jacket ng papa nila. Nilalamig daw. Hindi naman malamig eh.
우리 이제 소풍 갈 거야.
소풍 아니요?
아 맞아. 홈플러스.
Mag-grocery lang po kami. 1, 2, 3. Ko.
어.
Mus.
뭐.
Ta. Po. Kumusta po kayo?
다다다다다다 와야.
Guys, tingnan niyo yung mga puno. Ayan oh. Ang ganda na, di ba? Ayan. Ang kulit ni Warang. Ayan, nandito na po tayo sa Home Plus. What is that? Christmas? <laughs> Hindi na gumagana yung escalator. Baboy, baboy, oh. 50% sale. Moe?
이거 자꾸 해볼래? 그때 해봐도 너무 이상해.
Oh. Dito pala yung nagana. Ayan oh, kumukuha na siya ng cart. Chusim! Banana! Pipero! Magpipero din ngayong ano, November 11. Kaya ayan, ang dami na ng ano nila stocks. What attack? What is that?
미니 팝콘.
Ah, popcorn. Yun na yung palanggay ko. Pumunta na naman sa free test. Nanghihingi siya. Kamsahamnida, yaji.
맛있어? Ayan si ate, oh. Bababa siya at hihingi na naman siya. Manghingi daw siya. 감사합니다. Pati yung papa, oh, nag-try din. <laughs> 맛있어? Nakarami si ate, oh.
내가 나와.
와랑이는?
엄마 내가 아, 너무 맛있어.
많이 먹었어, 너 와랑이? 뭐 맛있어? 알았어.
알겠어.
두 개 샀어?
어?
알았어. Puno na yung cart namin, oh. <laughs> Palitan namin ito ng cream.
그래.
Ayan.
그 뭐야?
Ayan siya guys, 1 plus 1 siya. Ayan yung isang flavor. 또 먹었어? <laughs> Kumuha. Humirit pa si ate, oh. Popcorn, 이거 먹고 싶어? 사랑아, 이거 먹고 싶어?
아니 엄마.
Cereal ang kinuha niya.
그거야?
2층 안 돼.
4층이
Nagre-request siya na pupunta daw kami ng ano, second floor kasi nandun yung mga toys. Ito masarap din yan siya guys, lagyan ng ano, i-microwave mo lang siya and then lagyan natin ng strawberry jam. Kuha tayo nito. Ang dami ng ramyun. Pero ito? Oh. Tingnan niyo yung Pringles, oh, may ano siya. May super hot. Ayan na. Grabing spicy. Super spicy, eh, no? Ayan sa baba. Ayan. Ang dami ng Pringles. Oh, sarang nga pala eh. Pizza flavor. Ayan, oh. Cheese? Ah, aras ah.
엄마.
Cheese ang kinuha ni ate.
엄마.
Buti na lang sumakay ito sa cart. Kung hindi, takbo ng takbo yan.
안 돼.
Rice cake. Ang sasarap. May free taste na naman ata eh. Wow. Parang ah, chusim. May free taste oh. Anak, kuha ka na. Kuha tayo. Ah.
삼겹살이 아닌데?
어때, 맛있어?
삼겹살 아니.
Kain ako. Kinuha ni Warang yung sa akin eh. Dito tayo sa tinapay. Ano yan?
폭탄빵?
Ano kaya to? Sarap. Mukhang masasarap lahat. Tignan yung mga tinapay guys, oh. Masasarap. Ano anak? Nakapili ka na? <laughs> Parang oh, kumakain pa rin ng samgyupsal.
안 돼.
What is that? What is that?
맥주 아니야?
맥주?
맥주야 여기 다.
Choco chiller mo ya? It's wine, Nuna.
와인이야?
Orange wine with cream.
나 이거 오렌지 주스.
<laughs> It's not a juice.
나 이거
Oh, may San Miguel. 3,000 won. <laughs> Bumili si ate ng ano, oh. Binili niya yung lolo niya ng ano, makuli. <laughs> That's for lolo. That's for lolo, anak.
What is that? <gasps> It's so big, anak. Ikuha tayo nito kasi malamig na. Kailangan ng maligamgam ang inumin ng aking mga chunakis. 따뜻한데 이거 괜찮아? Mga tea nila guys, oh. Halabong. Ayan, oh. Sale na siya. Sarap inumin yan, oh, kasi ano, para maganda sa ating lalamunan. Taglamig na kaya sinisipon na naman kami. Kuha tayo ng lotion ng mga bulinggits.
아, 체리 콜라야?
Cherry? New?
Try?
Bago pala siya, oh. Coke siya pero cherry yung flavor. 장난감, no. Nakapili na si Warang ng kanyang car.
집에 있는 거잖아.
Nagdidiskusyonan yung mag-ama. Inupuan na nila yung ano,
새로운 토미카 사서.
Tomica. Si ate ko, oh, nandito na pala siya. <laughs> Mo iso anggay? 괜찮아? Do you know how to play? No?
나 이것만 알아.
Strong naman ang baby girl ko. Nagtulak ng cart. Asa na? Oh. Diyos ko. Ah, sarang ah. Pang ajuma yan, anak. Hindi yan pang kids. Ha? Magsukat daw siya. Sarah, can I go inside?
Mommy, what happened?
Ah, can you open, please? Open it, anak. Anak, open please. Open please. Tingnan natin. <laughs> Po, oh, sarap na ng pwesto ng mga bulinggits ko. Napagod nakakalakad. Kaupo na sa sopa. Sarap, anak? <laughs> Kanya-kanya na sila ng kain. Ayun, si ate kumakain din, oh. Pauwi na po kami. Bye-bye, everyone! Salamat po! Thanks for watching! Bye! 조심!